Hindi ba ako kaharap-harap sa altar? May nakilala akong lalaki sa church noong 2012. Naging magkaibigan kami hanggang sa naging kami. Nag-aaral kami pareho that time sa college, ako accountancy, at siya naman criminology. Okay naman lahat, legal kami both sides, masaya kami. Minsan nag-aaway kasi napakaseloso at istrikto niya sa akin. Bawal ako mag-short, bawal makipagkaibigan sa mga lalaki, at marami pang iba. Pero okay lang sa akin yon kasi nga, mahal ko siya. Hanggang sa nakagraduate na kami at naghanap ng kanya-kanyang trabaho. Dumalang ang pagkikita namin, pero pag nagkikita kami, sinisigurado namin na masaya kami. Nagchuchugchugan din kami hanggang sa November 2015, nalaman ko na buntis ako. Tinext ko sa kanya na buntis ako at ang sagot niya lang ay wow. Hindi ko alam kung masaya ba siya o ano. Ako nung time na yon natatakot ako. Oo, may trabaho na kami pero hindi pa kami kasal. Hanggang sa kinagabihan ng mismong araw na yon tinawagan niya ako. Sinabi niya sa akin na hindi pa niya kayang magkaanak. Ayaw niyang dagdagan ang kahihiyan ng pamilya nila. Galing kasi siya sa conservative family, pero nabuntos ng maaga ang ate niya at hindi pinakasalan. Ayaw niya raw na mapahiya na naman ang pamilya nila dahil nakabuntos siya ng hindi pa kasal. Hanggang sa kumbinsihin niya akong ipelegleg ang magiging anak namin, pinipilit niya ako. Ang sabi pa niya sa akin nun ay marami pa siyang pangarap. Natakot ako. Natakot ako kasi hindi ko kayang mag-isang magbuhay ng anak. Pinanghinaan ako at pumayag sa gusto niya. Pinalegleg namin yung baby namin. Sa isip ko nun, ayaw kong maging hadlang sa pangarap niya. Naging madamot ako sa anak namin. Pente ko siya. Nung nipelegleg na yung anak namin, parang walang nangyari para sa kanya. Parang wala lang, pero ako nun hindi ako makatulog at gabi-gabi kong napapanaginipan. Hanggang sa nawalan ako ng amor sa kanya at hiniwalayan ko siya. Araw-araw mula nun, dala-dala ko yung bigat na pemtay ako ng batang walang kamuwang-muwang. Hanggang sa nabalitaan kong kasal na siya nitong June 2022. Pinakasalan niya yung girlfriend niya kasi nabuntis na niya. Bakit ganon? Hindi ba ako kaharap-harap sa altar? Bakit ako nung mabuntos niya, pinilit niyang ipelegleg ko yung anak namin? Ang daming tanong sa akin. Pero sana masaya siya kasi ako habang buhay ko na yatang dala-dala itong pasanin ko. Hanggang ngayon, natatakot akong sumugol ulit sa pagmamahal, baka maulit na naman. PS. Huwag niyo po sana akong i-judge. Alam ko pong mali yung ginawa ko.